Ayan, proceed na po kami sa video number 3. At pabaybayin po namin itong sa likuran namin, yung barangay Pinagbuhatan dito sa Pasig. At still, dalawa pa rin po maglaban-laban si incumbent Mayor Vico Sotto at Sara Discaya at Bro Pasig.
Okay, mga kaibigan, mga viewers, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And diretso na po tayo sa
Video! Ito po ang aming pagkakanaka naman ngayon ng video number 3. Ito pong kahabaan ng Pinagbuhatan at dito po kami mag-uumpisa. Ito. Okay. Ito po, ang Pinagbuhatan.
diretso na po kami ngayon, ha?
Pre, pakibideo mo nga yun, pre.
Radyo, Kalye, Survey.
Ayan, Pinagbuhatan. Yan po ang aming pagkakanaka ng Kalye Survey.
Ayan po aking kaibigan.
Ayan. Video. Tara pre, dito tayo.
Okay, ito na po, ito na po. Walang galang na po, ate.
Ito na po.
Tayo po ang buena mano, buena mano.
Ate, good afternoon po.
Salam alaikum.
Ate, baka naman.
Ate, kung kayo mapipili, sino po yung napupusuan niyo dito? Mayor ng Pasig.
Sino po?
Mayor ng Pasig po.
Sino?
Sino po?
Vico Sotto.
Vico Sotto, thank you po.
Okay. Unang interview, unang tanong din, bakit po si Mayor Vico?
Ayan, maganda yan.
Maganda po siya.
Magaling.
Tulungin po. Magaling.
Ah, akala ko po yung maganda sa babae, dapat gwapo po siya.
Okay po.
<laughs> Ate, thank you, thank you.
Okay, thank you po.
Thank you, okay.
Okay, dito tayo. Dito tayo, bro. Dito tayo, pre.
Ate, oh.
Ate, Pasig kayo, bumoboto?
Ah, okay na.
Baka naman pwede maka-istorbo. Isang horse lang, wala. Ah, kuya, Pasig kayo? Ayaw, bro. Dito tayo.
Sino po napupusuan mo?
Sino po kayo?
Mayor Vico Sotto.
Vico Sotto. Ayan. Tingin po, ate.
Ate,
Ate ganda. Baka naman pwede. Tingin po. Ate ganda.
ay, hindi pa po natin.
Ay, kuya. May istorbo lang kami. One word lang.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sino po?
Kalye survey lamang ito, kalye survey.
Sino? Vico Sotto.
Vico Sotto.
Thank you po.
Thank you, thank you. Importante ha? Mayor po ng Pasig.
Sino po?
Wala ka. Mayor ng Pasig.
Wala, bro. Ate, good afternoon.
Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Sino?
Kalye survey lang ito, don't worry. Sino yung napupusuan? Sino, sino, sino?
Sino po?
Sino, sino? Ah, sa akin lang. Okay, thank you.
Ah, okay, thank you po. Undecided.
Sige po sa akin para dalawa tayo.
Sir, mawalang galang na.
<laughs>
Ay, sunod, sunod, sunod.
Diba, sa mga...
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan? Kalye survey lamang po. Ikaw, kuya. Ikaw po. Ikaw, okay. Ikaw, kuya, wala pa? Sino po?
Sino po?
Sara, okay. Sara.
Sara. Ay po, Vico. Thank you po.
Hindi totoo yan.
Ah, sa mga barbero, magandang hapon po sa inyo lahat.
Mayor po ng Pasig, kalye survey lamang. Sino po yung napupusuan? Mayor ng Pasig.
Isang salita lang po, kailangan namin. Pasig.
Seconds lang, seconds. Ikaw muna, kuya.
Sino po, kuya?
Ikaw, kuya, dalawa.
Wala. Sino po?
Ikaw, mayor ng Pasig.
Biko.
Vico.
Okay, ikaw.
Kayo po, kaya naginugupitan. Vico pa rin, bro. Ay po, kuya. Nagugupit. Sino kayo? Sino? Vico Sotto pa rin. Naginugupitan mo, kuya. Ayaw. Ayan, bro. Sige po.
Request kasi ng mga taga-Pasig.
Thank you po. Ay, ate kayo.
Dito.
Vico. Kuya, master mo naman, one word lang. Sino? Ah, Vico rin. Thank you po. Ah, tara, pre.
Ate, sir, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig. Kalye survey lamang po.
Sino po?
Sino po yung napupusuan?
Ate. Vico? Okay, Vico, bro. Tinuturo lang ni ate.
Sir, mawalang galang na. Kalye survey lamang. Mayor po ng Pasig.
Sino? Vico Sotto.
Sir, mayor ng Pasig.
Sir, baka naman, one word lang.
Baka, ano lang, seconds lang. Vico, okay, thank you, thank you.
Vico pa rin.
Ay, ikaw, sir, ikaw pala tanong.
Kuya.
Biko ako, Biko.
Okay, po.
Vico pa rin.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Kuya, kayo po. Sino kayo? Vico, Sara?
Vico Sotto.
Vico.
Vico Sotto.
Kaya, Vico pa rin. Okay, thank you po.
Biko kami.
Thank you po. Medyo po, pre.
Sir, para mapanood ng interview sa inyo.
Yun lang. Hello po ate, good afternoon. Manghihingi lang po kami ng isang salita. Kung kayo po buboto, sino pagkakatiwala mo dito? Vico Sotto, kayo po ate.
Dito yan.
Ah, ikaw lang po. Tingin po. Vico lang bro.
Assalamualaikum. Sir,
Assalamualaikum. Ayan. Kuya, makikihingi naman kami ng pabor. Isang salita lang po. Kung kayo po buboto, sino pagkakatiwalaan nyo rito sa dalawang to ng Pasig, Mayor?
mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Pakibanggit nga po kuya para sa score. I-scoring kasi yan sa monitor eh.
Sa akin si ano.
Vico. Kayo po, kuya.
Eh, siguro, di ko pa rin.
Vico pa rin. Tingin po.
Ikaw, kuya.
Vico pa rin daw bro. Ay, dito kaya.
Kuya, mayor.
Uy, wala. Ay tayo bro. Ayun, sa maganda. Maganda. Hello, hello. Kaya, baka naman kuya makaistorbo ng isang salita lang. O kayo buboto? Sino kayo buboto dito? Sara, Vico.
No comment po ako dyan.
Ano comment? Thank you po. Ano tayo sa maganda.
Ma'am, favor naman. Hello po. Manghihingi lang po kami ng isang salita. Kung kayo po boto, kanino po kayo magtitiwala sa dalawang lalaban dito sa Pasig na mayor? Vico Sotto. Vico rin. Kayo po. Kayo po, ma'am. Vico pa rin. Sino po? Kayo, sir. Sara Vico. Vico pa rin. Sino pa dyan? Sino po kayo dyan, sir? Sir, kayo po. Ah, Vico pa rin, bro. 1, 2, 3, 4, 5.
Ilan kayong Vico dyan? Ate.
5 ng 6. Ilan po kayo, sir?
Sampu lahat kami dito, pero Bicol lahat.
10. Pero, anim lang ang ano eh, na-counted eh. Anim lang na-counted, bro. Tara.
Okay, thank you.
Tingnan po.
Thank you, sir.
Kuya, good afternoon po. Manghingi lang po kami ng pabor.
Mayor po na Pasig, Kalye Survey po na tawag dito.
Pasig Mayor.
Sino po yung napupusuan?
Sino dyan?
Siyempre, Vico.
Vico.
Vico, okay.
Vico.
Kuya, ito na. Para mapanood din yung video nyo.
Thank you po, thank you po. Dalawang Vico, pre.
YouTube channel, YouTube.
Vico, Vico.
YouTube, YouTube, YouTube. Okay, thank you, thank you.
Sinong pagkakatiwala mo dyan ng boto mo?
Sino po?
Ibulong mo lang sa akin. Okay na yan.
Vico, Sara.
Vico Sotto pa rin, bro. Thank you po, ate.
Ate, sino yung napupusuan mo?
Sino?
Sino yung napupusuan mo? Mayor na Pasig.
Sino ang boto mo dyan? Magandang lalaki, magandang babae. Sara?
Sara. Okay, thank you, thank you.
Sara, bro. Thank you po. Sino po pagkakatiwala mo niya kung boto ka?
Assalamualaikum. Vico, Sara. Wala pa. Ah, Vico.
Ah, Vico raw, bro. Thank you, bro.
Okay, thank you. Eto na.
Thank you po.
Sa ating mga kapatid. Okay.
Ate!
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sasalita lang po.
Vico.
Vico pa rin, kayo kuya.
Ikaw po yan, napupusuan.
Ayan, dami niyan.
Vico pa rin.
Wala.
Vico pa rin, kayo po ate.
Ikaw, ate.
Vico pa rin.
Parehas lang, parehas lang.
Apat lang, bro.
Ikaw ate, okay ate.
Parehas lang.
Para mapanood.
Thank you, thank you, thank you.
Ayaw mo mapanood sa YouTube.
Ito bro, dito tayo.
Kuya, kuya, nilimasan mo, bro. Sir, mawalang galang.
Ay, oh. Yan, yan.
Kalye survey lamang po. Biro, Vico. Okay, thank you, sir. Thank you.
Ay, Vico rin. Sige po.
Kuya, ito na mga kawawang kukoy natin. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Sino po?
Sabihin niyo po para sa score. Vico Sotto.
Vico Sotto. Ayan, bro. Kaya, may lambing naman kami rito, ha? Good afternoon po sa inyo lahat. Isang salita lang po.
Ito po, Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sino po?
Pareho lang po yan.
Ano yan? Sino yan?
Sino po? Nalilito ka?
Sino?
O, kung hindi ka nalilito, sino? Vico.
Vico! Ayan, ito papasok bro. Ang ganda. Paalbo naman na sa salita. Sino po?
Ha? Sino dyan? Ayaw, mong ganda. Hindi ka taga rito. Ay, hindi taga rito, pre. Kaya, makaalbor naman kami ng salita lang. Sino pagkakatiwala mo rito kung boto ka? Vico Sotto. Yan, bro.
Vico daw siya, Vico.
Ate! Vico? Thank you po. Thank you, ate, ha. Appreciate naman sa time niyo sa amin. Nagpasensya na po kayo sa time, ha.
Upload po tayo sa aming YouTube channel. Mayor po ng Pasig.
Hindi daw taga rito yan, bro, eh.
Ate, tingnan mo, ate.
Hindi raw sila taga rito, eh.
Sino po? Vico? Ito.
Butante kayo rito, ate.
Naka-white, ate.
Vico rin.
Ito, ate.
Butante kayo rito. Sabi niyo kanina, hindi.
Asan kayo?
Wala, hindi yan, eh.
O, sige, pero okay, not counted. Pero
Thank you, thank you.
kasama na rin si
Yeah. Kung kayo buboto, kayo magtitiwala dito.
Rin ako eh.
Vico pa rin. Kuya, baka naman po. Kayo po, kuya. Kayo po, nandito.
Dito. Ay, ano bang ano yun?
Vico, Sara. Kung kanino po kayo magtitiwala dito?
Ate, mayor po nasa Pasig, sino yung puso?
Sino po? Vico, Sara.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kasi ano sir eh.
Kayo po, kuya.
Biko, Biko, Biko.
Vico! Yan, Vico, yan.
Biko. Biko.
Ano?
Ano nagbabago na yung mga tao?
Sir, butante ka ng Pasig? Butante ka ng Pasig? Kung kayo buboto, kayo magtitiwala ang boto mo rito? Kanino pagkakatiwala? Ah, hindi ka pa sure. Okay, sige po. Kuya, baka naman pwede maka-albor ng isang salita lang. Kanino po kayo dyan kung buboto ka? Kanino mo ipagkakatiwala boto mo? Kanino po? Vico? Vico Sotto, bro.
Si Kuya, dyan sa loob.
Ay, ito pala.
Pasigay nyo, Kuya. Pasigay nyo. Pasigay nyo ba?
Pasig.
Ah, hindi. Okay.
Ito, bro.
Ikaw, ata. Hindi ka pasigay niya.
Wala rin, bro.
Sir, pasigay nyo.
Pasig, buo ba to?
Okay, sino yung napupusuan mo dito? Mayor ng Pasig.
Vico Sotto.
Vico Sotto.
Vico Sotto. Okay, tara. Para mapanood na interview sa'yo. Okay, sir, walang galang na po. Kalye survey lamang po, Mayor ng Pasig.
Ano po? Vico ka rin, oh, sir.
Vico, sir.
Vico rin, no?
Vico.
Dalawang Vico.
Okay, ito.
Tingnan po, tingnan po.
Para ma-search sa YouTube.
At ganda, baka naman. Isang salita lang. Kanino po kayo buboto?
Botante na po, botante na. Botante na po, hindi pa. Okay, sino po yung napupusuan mo dito?
Ayan.
Vico, Sara. Vico.
Vico! Thank you po.
Thank you, thank you very much.
Thank you, ate. Appreciate. Ito, bro.
Ate, meron kaming dalang ano, picture.
Ayun po yung mga kawawang cowboy vloggers, te. May album lang kami ng salita.
Ate, oh.
Sino po?
Sino yung napupusuan nyo dito?
Pagkakatiwala mo rito.
Mayor ng Pasig.
Sino po, ate?
Meron ba o wala? Sino?
Yan.
Ikaw.
Vico, ikaw ate.
<laughs>
Dito na sa amin.
Ito ate.
Ikaw.
Hindi ako taga dito.
Ah, hindi taga rito.
Ah, hindi ka taga dito, ate, oh, para mapanood mo.
Quezon City kasi ako eh.
Mga butante kayo, kuya?
Mga butante ito? Sino butante?
Ah, hindi. Isa lang.
Oh, ikaw butante ka, hindi ba? Okay, thank you.
Tingin po.
Ito. Ha?
Tayo bro, dito. Galukadin natin itong Pasig ka, sir?
Pasigay nyo, pasigay nyo. Pasigay nyo, ha? Okay. Ah, okay. Thank you.
Ito bro. Ayun bro. Hello! Good afternoon po.
Bata, bata.
Ay, si kuya oh.
Sir, mawala ka alam na.
Sir, isang salita lang naman to.
Seconds lang, sir. Seconds.
Baka naman, sir.
Sir, okay lang. Mayor ng Pasig.
Vico, Sara. Ay, hindi ko pa.
Hindi panda, sir.
Wala ka pang handa. Tingnan po, sir, ha. Okay, opo. At dito na po ang kaba na ang pinagbuhatan.
Pasig, sino po yung napupusuan?
Biko ka, ate.
Vico, ikaw, kayo po dalawa.
Ano?
Biko, Biko, Biko.
Biko ka rin, kuya.
Biko.
Biko. Kayo, ate.
O, ngayon, ito, tatanungin namin.
Biko.
Bakit si Vico Sotto?
Ano, pre? Dalawang Biko? Okay.
Bakit po si Mayor Vico Sotto?
Bakit po? Ano meron?
Mabait, matalungin.
Ah, mapatulungin.
Ito na, ate, maluwag.
Thank you po.
Para mapanood.
Paluwag.
Maluwag sa tao.
Oo. Magaling talaga si Sir Vico. Ah, dit. Tayo bro. Marami pa rin pala rito. Sir, butante kayo ng Pasig. Ah, butante kayo ng Pasig.
Apo.
Sino pa kakatiwala mo dyan? Yan, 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 yan. Vico, Sara. Vico pa rin. O, kuya. Vico ka pa rin? Ah, Vico pa rin, bro.
Vico pa rin?
Vico pa rin, bro.
Ate, Vico Sara.
Vico!
Sir, Vico Sara. Vico, idol.
Vico pa rin.
Ito na, pasigay nyo, pasigay.
Ito.
Vico, sir.
Vico! Ako ka po. Sino ka?
Vico Sara. Vico, ang lupit ni Vico dito ah.
Vico! Sino pa? Malupit pala si Vico talaga. Kaya, good afternoon po sa inyong dalawa, no? Alam lang po kami ng kaunting, ano, segundo lang. Kayo na po kayo magtitiwala kayo boboto. Vico, tayo kaya. Vico, pero butante kayo ng Pasig. Pasig kayo bumoboto. Okay, ingat, ingat. Dito sa dalawang to. Vico!
Mayor ng Pasig. Ay, yan ang kontra niya. Oo. Vico Sara.
Vico!
Bakit mo si Mayor Vico? Bakit? Pag sinabi ganito, ngayong araw din makukuha yun. Hindi pinapatagal.
Hello po, good afternoon po. Ay, hindi taga Pasig.
Ay, hindi po taga Pasig.
Yun lang.
Kayo po yan, mga taga Pasig. Pasig, okay.
Ayan, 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 ayan.
Ito na po, ito na. Simpleng tanong lang ito. Mayor po ng Pasig.
Ayan.
Ikaw, sir.
Vico Sotto.
Ikaw, sir.
Vico pa rin.
Okay.
Vico pa rin. Tatlong Vico. Bakit si Sir Vico?
Interview sa inyo. Bakit si Vico Sotto? Magaling, okay.
Magaling.
Ikaw, subok.
Okay, thank you po.
Okay, thank you, thank you very much.
Subok na bro eh. Okay, thank you po. Appreciate po sa order ha.
Ayun, si nanay.
Oh, ito pa, ito pa. Hello!
Ayun dalawa. Okay, nanay, mayor ng Pasig, sino yung napupusuan?
Hello po. Pasig po.
Vico.
Vico ka?
Okay.
Okay, thank you po.
Yan na. Sa mga apo mo sabihin mo.
Thank you po, thank you po.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Ayos pero napasok pa rin natin ito. Talagang kakaiba yung kali survey natin ngayon ah. Gubat survey na yung nandun eh. At proceed naman tayo rito sa pinagbuhatan sa kahabaan bro.
Mayor ng Pasig, sir. Mayor po ng Pasig.
Sino?
Sino yung napupusuan? Vico, ikaw, sir.
Vico. Vico rin.
Vico, ikaw, sir. Ay, okay, okay.
Ay, hindi. Dalawang Vico lang. Vico, Vico.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sino po?
Sabihin niyo, sir, para sa score. Vico, ikaw, sir.
Vico?
Okay.
Vico pa rin, dalawa, bro.
Para mapanood niyo. YouTube, ha, sa YouTube. Sir.
Ito na bro, dito tayo. Sir, Pasig kayo? Taga Pasig kayo?
Pasig niyo, meron po Pasig, sino yung napupusuan?
Sino po? Vico? Sige po. Ito bro.
Dito tayo, bro.
Ayan oh.
17 dito. North and southbound. Para tugma doon sa top day natin, north and southbound.
Ah, paano pagka pang-apat? Ah, tatlo lang.
Ito, anong street ba ito? Pero kung kukuha tao dito.
Oh, tayo.
Kung gusto mo, ito na lang. Tapusin natin hanggang doon sa dulo.
Alas, balik.
30 minutes, tapos balik.
Oh.
Isang video ulit.
Oh.
Okay. Sir, meron na Pasig.
Sino po?
Okay.
Vico pa rin. Thank you po.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to
Sino? Vico, Sara.
Vico.
Vico. Ikaw kuya.
Okay. Ikaw, sir.
Ikaw kuya. Vico, Sara. Vico rin, bro.
Okay. Sige, dalawa lang, dalawa, dalawa lang.
Ayan, dalawa Vico. Tingin po, kakayanan doon sa ano, ginugupitan. Ayan, dire-diretso tayo rito, pre. Ay, hindi ka Pasig.
Okay, thank you.
Yun lang.
Ikaw, ate.
Vico?
Ate. Vico, Sara. Vico.
Vico pa rin. Dalawang Vico, pre.
Dalawang Vico, dalawang Vico.
Dalawang Vico, isang...
Sir, tanong ko lang. Mayor po ng Pasig, sino pinupusuan?
Ayan, di pa yan.
Vico, sir.
Vico pa rin. Vico, sir, ha? Uy! Ang lakas ng sounds, bro. Copyright yan. Sino kayo? Pasig? Sino kayo?
Tapos na, tapos na. Doon pala na yung interview. Di tayo, bro. Mayor ng Pasig, sir.
Sino?
Ikaw, sir. Vico, Sara. Ay, di, ikaw, sir. Mayor. Oh, Vico. Okay, thank you.
Vico. Ayaw pa ni Kuya.
Mayor Vico or Sara? Vico.
Vico pa rin.
Tama. Okay, thank you, thank you.
Ito, bro. Ito. Eh, good afternoon po. May album na ako may isang salita lang. Vico, Sara.
Vico, Sara. Kalye survey. Undecided. Thank you very much.
Undecided pa. Ayun lang, bro. Parang wala nang tao dyan eh. Okay. Dito tayo. Southbound tayo.
May natin itong ano, Shell.
Ah, sige.
Ang dami mga empleyado.
Oh, yeah, sige. Pre, pre. Ingat ka, pre. Tawid mo, pre, ha. Hello, hello!
Kalye survey lamang po, meron ng Pasig. Vico, Sara. Wala pa. Okay.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay po. Vico? Ito, bro, pasahin natin to. Ah.
Ito. Ngayon, bro, Pasigueño.
Pagkatiwala nyo rito.
Kasi si Vico.
Vico pa rin, bro.
Sino ba yung mga Pasigueño dito? Ikaw, sir, Pasigueño?
Vico Sotto ka rin.
Vico, ikaw, sir.
Vico rin, pre. Ito, pre, pa-camera mo.
Sino ba si Saro?
Vico. Ito.
Ay, yung bagong ano dito na. Kalaban ni ano.
Ah. Sara Discaya. Sino ka, sir?
Dalawa lang sila maglalaban.
Opo. Kanino ka? Vico, oh, thank you po.
Sino kalaban ngayon? Sino kalaban ngayon?
Opo. Ayan, tatlo.
Vico, ano ano?
Vico Sotto lang ako.
Vico Sotto. Dito tayo, pre.
Vico!
Vico rin. Okay, bro. Thank you, thank you.
Vico ako, sir.
Appreciate, appreciate.
Eh, hindi, kala ko si ate tatanong mo.
Akala ko na naman si Vico Sotto.
Thank you, thank you.
Vico Sotto o Sara?
Bakit po? Okay, sir.
Hindi, Kalye Survey lang.
Para sa ano po yan?
Kalye Survey.
Ay, sabi, kay Vico ko ako.
Thank you po. Kayo kaya? Ito kaya? Ah, tayo rin siya pala to. Dito tayo, pre. Sotto. Opo.
Ano ba yan? Ano
Kalye Survey.
YouTube, Kalye Survey.
Ay, dito ako.
Kanino?
Sabihin niyo po.
Vico Sotto.
Vico Sotto.
Vico, Vico, hindi.
Ayan. Vico Sotto.
Vico, yan.
Yung kabila, bro. Ano rin yan?
Okay, thank you, thank you.
Oh, ano lang po kami, nagkakandak ng Kalye Survey.
Kuya, thank you.
Siyempre.
Ate, walang galang na. Ate, mayor po ng Pasig.
Dito po, ate.
Sino na pupusuan?
Sino?
Vico Sotto.
Vico Sotto pa rin, bro. Oh, kaya, sino kayo?
I am
Ayaw kong bili ni Kuya?
Ate, walang galang na po. Sino na pupusuan? Vico Sara.
Sino po?
Vico.
Vico pa rin. Sige po.
Mayor Vico Sotto o Sara?
Sino po?
Vico Sotto.
Vico Sotto pa rin, bro. Dito, may tao rito, sir? Wala na. Wala na yata rito, bro, ah.
Ha?
Yeah. Kuya, magandang hapon po. Baka naman isang salita lang. Sino po kayo rito? Kung pamimili. Ha?
Wala pa, sir. Wala pa.
Wala pa. Wala na yata, bro, ah. Ah, dito, meron pa.
Yan na naman sa loob.
Ate Ganda. Baka naman. Ate Ganda. Ayaw niya, Ate Ganda. Ayaw niya, Ate Ganda. Sir, good afternoon po. Mahingi na kami ng salita. Kakali sir bilang. Kung kayo po mamimili, sino po pagkakatiwala ng boto rito? Vico or Sara? Vico, kayo po.
Ikaw, sir. Hindi po ako. Ay, hindi ka bumoto dito.
Ay, hindi mo boto.
Thank you very much.
Sige po. Ma'am, hingi naman kami ng salita lang. Kung kayo boboto, kung sino pagkakatiwala mo rito. Ayan o. Bulong mo lang sa akin, sino? Ah, no comment pa. Pero kung makakomment ka, sino? Wala pa. Sige po. Ano ba? Tapos na ba yan? Ha? Tapos na? Ayan, sino po?
Vico, ay, hindi pa talaga.
Vico.
Huwag niyo akong subukan! Sino po?
Vico? Ah, Vico.
Vico. Ikaw, sir.
Ito. Vico rin.
Ikaw, kuya. Ay, ito, sir.
Ah.
Isa kayo. Para mapanood yung interview sa inyo.
Vico rin po kayo, kuya?
YouTube channel, YouTube.
Vico.
Kuya, YouTube, YouTube. Sa YouTube.
Hello. Ito po, natapos na po kami dito sa Pinagbuhatan Southbound. At proceed na po kami sa Northbound maya-maya lamang, ano po. At salamat po na marami sa patuloy niyong pagsuporta sa Rodels TV at Las Swerte TV. Appreciated po. Ayan po, kita-kita niyo po ano, dyan sa monitor kung sino talaga ang malakas dito sa Pasig. Sa southbound ng Pinagbuhatan. At bro, pasok!
Okay, kagaya ng sinabi ng aking kaibigan na sila Swerte TV, ano, ito po, binaybay po namin yung southbound ng Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. And pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. And palagay ko po, na kayo'y nasisiyahan sa aming costume.
Yes! Eh, hindi po ito makasara.
Ang kawawang cowboy and red cowboy costume.
Wala po.
Bakit po? Dahil ang aking kaibigan na sila Swerte TV ay nakabalik na, meaning lahat ng kanyang mga videos ay meron ng commercial at ads. At maraming maraming salamat sa suporta sa aming channel. God bless you more. Thank you. Salamat.
Appreciated bro. Thank you po.
Salamat.
Thank you po. Natapos na po ang pangatlong video. Thank you po.